Ay mga sis, isa namang magandang hapon sa, sa ating lahat. Magandang hapon mga sis. Ipapakita ko sa inyo. Ito yung, yan, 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 yan yung taniman na wala pang palay. Hindi pa siya natataniman. Mga siguro bukas, baka tataniman na nila ng palay. Pero doon sa kabila na yun, medyo makuha na, maberde na ang dahon. Yan. Tapos, ito yung kahon. Ito naman yung may tanim na. Maliliit pa. Kita nyo guys. Wow. Ang ganda ng view. Okay mga sis, dito tayo sa likod ng bahay namin. Uh, uwi na tayo. Uh, magluluto naman tayo ngayon ng halaan. Isang masarap na uh, simpleng pagluluto ng halaan pero masustansya. Ito, nasa likod ako. Guys, ito yung palibot ng bahay. Hi mga sis, luto tayo ng halaan. Ayan. Ang lalaki. Lagay tayo ng mantika. Lagay din natin ang bawang.
Lagyan din natin ng luya, sibuyas. Yan. Simpleng pagluluto ng halaan. Oh. Bango. Ilagay natin ang halaan. Ayan. Simple, madali lang na pagluluto ng halaan pero masarap. Lagyan natin ng seasoning. Lagyan din natin ng asin. Konti lang para umano. Lagyan natin ng tubig. Ay mga sis, oh, luto na ang ating halaan. Ganun lang kasimple magluto. Gigisahin mo lang. Bawang sibuyas, luya, konting tubig. Pag bumuka, luto na. Luto na ang halaan. Hi guys! Mmm, sarap! Luto na ang halaan. Sinabawang halaan. Mm.